Well, man, this is it. Even if we are outnumbered, we have to meet them with a bang. Pakita natin sa kanila ang lakas ng loob natin. Ito ang dahilan kung bakit tinatag ang Task Force Kababalaghan. Para tugisin ang mga aswang. Ito ang dahilan kung bakit dumating na ang oras na ito para ubusin sila. Dahil kahit mas malakas ang kalaban, kahit mas marami sila, hindi tayo susuko. Kung ano ang pagkukulang natin sa gamit at armas, pupunuan natin ang tapang. Sa bandang huli, yun ang magpapanalo sa atin, ang ating lakas ng loob. Kung takot ang paborito nilang pagkain, tapang ang isusubo natin sa kanila.